Grabe mga idol. Totoo, totoo. Totoong totoo guys. Wow. Divo Valia Malone Bias Fatis. Jesus Christos Rame B G R. Spentosios Divasios Galia. Jesu era Divas. Wow. Mga residente guys. May nakikita tayo nakaputi guys. Ayun o. Ayan guys. Ano kaya yan? Wow. Grabe guys. Ito guys, sobrang creepy ng bahay guys. Ayun o. Ayun guys. May mga kumakatok mga idol. Ayan. So dito ako dadaan sa dito guys. Ayan mga idol. Wow. Grabe guys. Ayan mga idol. May naririnig tayo dito. Wow. Andun sa itaas guys. Naririnig natin. Pero ito yung unang papasukin natin mga idol. Ayan guys. Wow. Oh. Ayan guys. May paapak-apak sa, sa itaas mga idol. Ayan guys. Nakabukas yung pintuan.
Ano kaya ang ginagawa dito guys? Oh. Oh. Ayun na. Wow. Grabe. Sobrang creepy ng bahay. Ayan. Tumatagagtag yung pawis ko dito mga idol. Grabe itong bahay na to guys. Pasukin natin. Akyatin ko yung sa ibabaw dito guys. Akyat ako dito mga idol. Subukan natin kung may mahagip tayo dito guys. Nakita nyo guys. Nagsara ang pintuan mga idol. Grabe mga idol. Ayan o. Wow. Guys, gumagalaw guys oh. Napaka-creeping bahay ito mga idol. Ayan o. Ayan. Gumagalaw yung pintuan guys. Ayan. Wow. Ano yan? Oh. Ayan guys. Ito yung sa loob ng bahay mga idol, no? Nakikita natin. Ayan. Pinabayaan na ng may-ari guys kasi hindi kinaya siguro yung mga elemento dito mga idol.
Ayan guys, so ito yung nasa loob guys. May mga naiwan na mga gamit dito, no. Ayan, makikita natin na marami pang gamit na naiwan dito mga idol. Kaso hindi nadala ng may-ari daw. Kasi nga, dito guys, iba-iba yung pumapasok pag gabi, no. Ayan. Mga elemento na hindi nakikita guys. At uh, may nagpapakita daw dito. Ayan, pero hindi nila malaman kung ano yung klase na elemento na yun. Ayan. So, dito ako sa loob ng ano, dito ako sa loob ng bahay na to. Grabe guys. Talagang uh, sobrang tested ng bahay guys. May mga elemento talaga na nakatira dito. So, sa tagal ng bahay na to mga idol, baka may maligno na nakatira dito, no? Ayan. Guys, pasukin natin yung ah, sa loob dito guys. Pasukin natin. Ito yung mga gamit na mga naiwan dito guys. Nagkalat ang ano dito, yung silid dito mga idol. Ayan. Sa sobrang tagal na na bahay na to guys. Almost fifty years na yata tong bahay na to. Oh, ilang years na kaya tong bahay na to mga idol, no? Ayan. Ito. Ayan mga idol. Guys. So, uh, papasukin natin yung isang uh, silid dito sa ano, sa kabila guys. Papasukin natin. Ayan. Alam niyo mga idol, uh, may mga nararamdaman talaga ako dito na hindi maganda, no? Talagang pinaninirahan to ng mga elemento. Ayan. Pakinggan natin yung mga nasa paligid na mga boses guys. Ayan. May mga kumakalabog sa paligid natin mga idol, no? Ito yung silid ng bahay guys. Tingnan nyo. Ayan. Medyo napakaluma. Ayan. Sira-sira na yung mga ano guys. Sira-sira na yung mga ano dito, mga pintuan dito mga idol. Ayan, makikita natin yung sa kabila. Kaya kung gabi to i-explore to ng gabi guys, napaka-delikado. Yung ano dito guys is uh, yung mga elemento na nandito baka maghasik ng ano no, mga lagim dito. Kaya ayan o.
May naiwan pang lumang t-shirt dito guys. Oh. So ito yung uh, appearance ng loob ng bahay mga idol. Ayan. Grabe itong bahay na to guys. Napakalumang bahay. Grabe siya. Grabe talaga mga idol. Grabe siya na bahay guys. Talagang ano, kinikilabutan ako dito sa loob. Guys. Napakatahimik guys. Sana may mahagip tayo ngayon. Ayan. Wow. Grabe mga idol. Ayan o. Naririnig natin guys. Ayan o. May mga naririnig tayo dito sa loob ng bahay mga idol. Mga kakaibang boses. Ayan. May mga gumagalaw sa ilalim guys. Kanina, nandoon tayo. Dito na naman yung gumalaw. Ayan o. Parang may kakaiba dito mga idol. Ayan guys. Oh. Andito ba kayo? Wow. May mga naririnig tayo guys. Wow. Grabe, napakalakas ng aura dito sa silid na to mga idol. Pinagpawisan ako kanina dito guys. Parang iba yung pakiramdam ko sa ano na to guys. Sa silid na to. Parang may kakaiba talaga dito mga idol. May nakatira ba dito? Andito ba kayo? Grabe mga idol, napakatahimik. Andito ba kayo sa loob?
Magparamdam kayo kung andito kayo. Ayan guys. Wow. Grabe mga idol. Totoo, totoo. Totoong totoo guys. Wow. Divo Valia Malone Bias Fatis. Jesus Christos Rame B G R. Spentosios Divasios Galia. Yes era Divas. Wow. Alam ko andito kayo sa loob. Magparamdam kayo kung andito kayo. Anong klase kayong elemento nga nandito ngayon? Grabe mga idol. Divo Valia Malone Vias Fatis. Jesus Christos Rame B G R. Spentosios Divasios Galia. Yes era Divas. Wow. Ayun guys, so naririnig natin guys. Maraming gumagalaw. Ayan o. Ayan. Wow. Wow. Ayan guys oh. Parang andito sa ibaba mga idol. Subukan natin bumaba pa guys. Ayan. Parang andito sila mga idol. Grabe yung elemento dito guys, napaka-positive guys. Yung sa left na ano, na silid guys, grabe doon. O yan. Ayan, may mga naririnig tayong kalabog dito guys. May isang tao dito guys, walang tao dito mga idol. Ako lang nag-iisang tao dito guys. Ayan o. Grabe mga idol.
Grabe guys. Yan. May mga naririnig tayo dito. Pero lalabas tayo guys. Ito yung fifty years na bahay mga idol. Ayan. Medyo napakaluma talaga guys. Grabe. Yan, maganda naman yung bahay guys. Kaso, napakaluma na talaga.